Good morning, good morning, mga kalods. Isang mapagpalang araw sa lahat, mga kalods. Nakita ko na naman po ang aking mga native chicken na napakasarap sa mata, lods, palagi araw-araw ko silang nakita na lumalaki, mga lods. Shout out, shout out sa mga new subscribers dyan. Oo nga pala, lods, salamat nga pala sa 616 na subscribers. Malapit na tayo umabot ng 1,000, mga lods. Baka sakali kung may pahintulot ang Panginoon, mga lods, makaabot tayo at makaabot tayo ng 4,000 watch hour. Baka lang naman, yung kung pahintulot niyo, mga lods, tingin-tingin muna tayo sa ating mga alagang native chicken. Tingnan niyo, lods, yan. Araw na lang, lods, ang makalipas, mapipisa na yan, lods. Ayan po ang ating mga native chicken. Ya, masarap sa mata. Ito po yung palagi kong pagkatuwaan, mga lods. Kapag nakita ko ang ating native chicken na masaya na ako, lods. Tingin-tingin muna tayo sa ating bakuran. Di ba, bakuran, iba pa, lods. Ito po yung aking tagabantay na si Choy. Baka naman, Choy. Yan pong ating aso, aking aso, mga lods. Tingin-tingin muna tayo sa paligid. Malamig na morning, mga lods. Time check, 5:40 in the morning. Masarap sa ito sa amin, mga lods. Kasi napakalamig ng umaga, baka naman. And shout out, shout out. Tingin-tingin muna tayo. And maraming maraming salamat. And see you next video. Bye-bye.